Apartment thirty-four. Oy, by the way, by the way mga dre, no? Back to normal. Part-time uli mga dre, no? At ito ang gagawin namin ngayon. Ito, medyo malaki-laking trabaho to mga dre, no? Kasi sobrang dumi ng dingding. Pipinturahan namin buong ano, buong apartment. Kakaalis lang ng tenant dito at kailangan ng repair sa, sa mga, sa mga dingding. Pagkatapos, ano pa ba? Yung floor kailangan ng palitan to soon. Dapat nga palitin na to eh. Pagkatapos, meron akong isang problema rito. Yan. Uh, tumutulo yung, yung gripo mga dre, may leak. Alin yan?
Yung barcode.
Ha?
Yung barcode.
Oo. Bumili na kami ng pinto, pamalit sa pinto ng toilet, panglagay sa screen door. Ayun. Medyo mala malaki yung ginagawa namin mga dre, no? Ayan na, Rain, scanin mo na. Walang barcode to? Ah, wait. Saan? Ayan o. Wala dyan. Oh shit. Ba- sira ba? Okay, kala ko may sira. Kala ko may sira eh. Wala, okay. Magkano lahat? one ninety-four. Magpapapicture ako para sa pagkuha ng passport mga dre, no? Dahil magpapalit na tayo ng passport. Yehey! Photo passport. fourteen dollars. Dito ako nagpa-picture nung kumuha ako ng U S visa. Dito ako nagpa-picture nung nag-renew ako ng P R. Dito rin ako magpapapicture mga dre. Para ako kumuha ng passport na asul. Yun. Sana bukas. Cash pala rito, cash. Okay na mga dre. Dalawang, pi-, dalawang picture. Ayan ha, nakita nyo yung silhouette ha. Silhouette. Huwag nyo na tingnan yung ano. <laughs> Yung totoong picture, baka mabash pa ako eh. <laughs> Punta muna tayo rito sa John Couto. Titingnan ko yung lotto mga dre, no? Kasi seventy million yung jackpot nung tumaya ako eh. Baka madali natin eh. Pagkakataon na rin para tumingin ng nakasale na pabango mga dre, no? Dito ba yun? Saan ba yung magagandang ano, klase?
Merong mga ano eh, tag twenty-five na maganda eh. Pero hindi yung ganitong ano, mga walang pangalan mga dre, no? Kasi minsan sila merong ano eh, mga Ralph Lauren, mga C K, Versace. <laughs> Versace, joke lang. Babas nyo pa ako ha. <laughs> Inuunahan na eh, di ba? Wala eh, walang maganda-ganda eh. Pa-check na lang natin lottery natin. Baka sakali pa. Ikaw na ba ang winning ticket? Hindi ito eh. Yan, check natin doon sa machine.
You know that anyways, eh?
Yeah, but we need to check. <laughs> To confirm we lose. <laughs> Naghanap ako dati nito sa Pilipinas mga dre, no? Yung prepaid credit card. Pero hindi ako nakakita. Anyway, uh, we lose. We lose. We lose seventy million mga dre, no? <laughs> We lose seventy million. Dati nagtrabaho dito si Joy sa Jean Coutu. Sa Pharmaprix, dyan minsan may mga tindang pabango rin. Tingnan natin mga dre, no? Nakago naman eh. Okay. Run, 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 run. Magpa-part-time sana ako mga dre, no, dun sa yung pinipinturahan nga namin. Medyo malaki-laki yung ginawa namin dun. Dapat mag-i-install pa ako ng screen door. Tapos may sisirain akong sopa. Kaya lang wala akong parking. Ayaw na ako pag-parkingin sa loob eh. Eh di bahala sila. Pag walang parking, di hindi magpa-part-time. Hi. Dito minsan ano, minsan merong pabango. Yun, twenty-one, twenty-two. Yan oh. Kaya lang, kung ano, kung may magustuhan ka, wala din eh. Isa lang ang ano eh, medyo, ayun oh, may, may C K. Nautica Pure Blue. Mabango rin yata yun mga Andre, no? Nautica Pure Blue. Parang ganun pabango na rin niya lang. Tapos, merong Juicy Couture. Ayan. Ano lang yan mga Andre, no? twenty-one dollars lang yan, no? Ah, twenty-two dollars pala. Minsan pag naka-tiyempo ako na gusto ko, bumibili ako. Pero madalas hindi eh. <laughs> Kaya, ano bibili natin? Chichirya na lang, chichirya. Wala. Okay, fine. Uwian na. Ah, may chichirya pala ako sa bahay. Nachos. Mas okay pa yun. Mas healthy lang konti. <laughs> Mas healthy nga ba?
Malamig na sa umaga mga dre. Kanina, pakalamig na eh. Ano lang yata eh. Parang siguro mga dose. Ibig sabihin, malapit na mag-winter mga dre. Pambihira. Hindi ka pa nag-i-enjoy masyado sa summer, di ba? Kakabalik lang namin galing U S. Isang linggo. Isang linggo nung linggo. Martes ngayon mga dre, no? Martes, ano bang petsa? twenty. Bilis ng, bilis ng panahon mga dre, no? Napakabilis talaga ng summer dito. Kaya hindi ka pa masyadong masaya sa summer eh. Hindi ka pa itim na itim eh. Magja-jacket ka na uli, di ba? Eto na naman tayo. Sa bagay maganda mga dre, no? Pag ano, pag fall. Maganda yung paligid. Kahit medyo makalat dahil sa dahon ng mga nalagas. Maganda mga dre, no? Especially kung pupunta ka sa ano, sa Mont Tremblant dito sa ano mga dre, no? Dito sa amin, sa Mont Tremblant. Medyo malayo, isa't kalahating oras. Pero pag natsyempohan mo, siguro mga second week ng October, apakaganda ng paligid. May nagtatanong pala kung anong weather pag September, medyo malamig-lamig na yan mga dre, no? Kumbaga, ano eh, sweater weather na. Most of September, ano na yan eh. Naka, naka-sweater ka na yan. Maganda pa, masarap pa pag ganun. Kasi usually, kailan ba nag-i-snow? Dati nag-snow isang beses, November. Tapos naulit yon parang makalipas na yung Pasko. Sana ganun din mangyari. Yun nga lang, malulungkot yung mga first timer kung walang White Christmas mga dre, no? Especially kung unang Pasko mo dito sa Canada. Parang ang gusto mo maranasan yung White Christmas eh. I think last year yata wala yun mga dre, no? Kasi hindi agad nag-snow eh. Nag-snow nung yun nga, unang beses, tapos nasundan pagtapos na ng Pasko. But anyway, uh, pag nakaranas kayo ng snow, <laughs> sa una lang, sa una lang masaya eh, di ba? Yung excited ka pa eh. Unang araw, pangatlong araw, pag tumagal ka na rito, tatanong mo kung kailan mawawala yung snow. <laughs> Yung ganun eh, di ba? Malapit na mauubos na naman yung ano, mga dahon sa puno. Yung iba naninilaw na eh. Yun mga dre, no? Sarap magbakasyon. Ano lang talaga eh, pera lang eh. Pero matipid yung bakasyon na yun, matipid yung bakasyon namin na yun mga dre, no? Hindi kami masyadong gumastos doon kasi yun, may may mga ano eh, may mga, mga nagmagandang loob na natuluyan kami mga dre, no? Kaya malaki yung save namin pagdating sa tutuluyan. Malaking bagay na may kilala kayo, may kaibigan kayo, o kaya may YouTube kayo. <laughs> Hindi, ah, uh, thank you kila Ate Michelle at Kuya Edmond sa buong pamilya nila, di ba? Sa mababait na anak ni, ni Kuya Edmond at Ate Michelle. Tapos kila Arlene at R J at kay J R at sa kuya ni R J. Naku po, napakabubuti ng mga napuntahan namin doon mga dre, no? Talaga namang hindi kami pinabayaan. Di ba? Yung, yung tulugan namin, naku po, para kaming nasa hotel yan. Lalaki ng kwarto, ang laki ng kama, shower. Wala kang dadalhin, no? May shampoo, may sabon, may toothpaste, <laughs> may tuwalya. Yung ganun mga dre, talagang ang laking perwisyo yung dinulot namin eh, di ba? Ang laking abala eh. Kaya sobrang pasasalamat po sa inyo na kumbaga naging parte po ng isang masayang bakasyon namin. At dahil po sa inyo, naging matipid <laughs> yung bakasyon namin at sobra kaming nag-enjoy. Especially kay ano mga dre, no? Ah, kay Ate Michelle kasi imagine pinag-drive niya talaga kami buong araw sa para lang ano, para lang mapuntahan namin yung mga dapat namin puntahan. Punta kami sa uh, sa L A, no? Tapos sobrang traffic pala doon mga dre, no? Kaya nga sabi niya may ano eh, may kumbaga may oras talaga na pag rush hour, nako po. Umiwas ka na kasi kahit gaano kalaki ng kalsada, talaga namang tatraffic at matatraffic ka. Ganon din po, thank you kay ano, kay sa anak ni Ate Arlene, kay J R, no? Kasi yun, pinag-drive din kami noon, no? Ilang araw din namin inabala yun. Kumbaga, yung mga lakad niya siguro na, na-cancel dahil sa amin. Kaya thank you, di ba? Sana huwag kayong madala. <laughs> Huwag kayong, huwag kayong magsawa, di ba? Ang ganda sa U S mga dre, no? Pero isang bagay ang na-realize ko. Ah, ang, ang, na, ang nalaman ko pala mga dre, no? Ilang, ilang tao yung nakausap ko. At kumbaga, parang normal yung bumiyahe ka ng malayo para makapasok sa trabaho. Si, si Kuya Edmond, bumiyahe siya ng tatlong oras balikan para makapasok sa trabaho at makauwi. Pagkatapos yung dati, yung kapatid ni Ate Arlene, ni Arlene, hindi pala ate ni Arlene, bumabiyahe daw siya two hours or three hours one way mga dre, no? Tapos ganun din yung asawa niya. So sabi ko talaga, normal ba yung ganung biyahe dito? Sabi naman nila, normal. O nga pala, yung isa mga dre, Sacramento ha, sila Arlene ha. Tapos sila Ate Michelle sa, sa L A. At yun nga, sa Walnut. Magkaibang, magkaibang lugar sa L A, pero yun nga, no, kumbaga biyahe ng malayo para makapasok sa trabaho. Merong malalapit kung may makukuha ka. Pero yung option na makapagtrabaho ka sa malayo, parang normal. Sabi nga ni Ate Michelle, L A is a, what do you call this? City car. Tama ba?
Yung city para para sa may mga kotse, mga dre, no? Napakahirap. Oo, may transportation pero sobrang ang dami mong oras na mauubos kung magpa-public transportation ka. Parang dito rin mga dre, no? Dito hindi pa nga masyado eh, pero doon daw sa kanila talagang mas maganda may, may sasakyan ka. At yun ang isang dapat i-consider talaga mga dre, no? Kaya hindi social pag ano, pag anong tawag rito, pag may sasakyan. Ano po, kumbaga hindi basihan, hindi basihan ng ng estado sa buhay yung sasakyan dito sa sa Canada o sa U S, ganun din mga dre, no? Sa U S sabi nila, di ba? Sa Canada, obviously mga dre, no? Maraming maganda yung sasakyan. Alam niyo yun. At yun, ah, uh, paano ba? U S, pupunta ka ba? Ah, titira ka ba? Titira ba ako ron mga dre? Ay, ang ganda ng weather nila dun, no? San Francisco, mga dre, no? Sabi nila, all year round, yung weather is para kang naka-aircon. <laughs> Ganun daw yung weather doon. Wala steak. Sabi, talaga? Ganun ba ron? Hindi ako makapaniwala. Di ka ako. Ang mahal ng ano rito. Mahal ng cost living, cost of living. Kasi nga, ang ganda ng klima, di ba? Tapos, obviously, pag may ganun kang klima, mga dre, no, sa isang lugar, talagang parang dadagsain ng tao eh. Dudumugin ng tao. Kaya siguro mahal din yung cost of living. Yun lang, talagang magkakalayo ang ano, mga dre, no, sa L A. Sa L A naman pala, yun, magkakalayo talaga yung establishment. Let's say pupunta ka sa grocery, di ba? Kung wala kang sasakyan, magbabas ka pa ba, mga dre? Let's say kung ang layo ng, ng grocery mo is, paano ba? Let's say mga two kilometers away or three kilometers away, magbabas ka pa ba? Makalakarin mo na lang, di ba? Mas mainam kung may sasakyan ka. At yun naman yung advisable kasi nga para makatipid ka sa oras. Pag naka, para <laughs> siyempre pag nakatipid ka sa oras, mas marami kang magagawa mga dre, no? Marami kang extra oras para gawin yung iba pang bagay, yung ganun. Kaya advantage talaga yung may sasakyan. Le Vegas. Oo, baka makalimutan ko pa yung Vegas mga dre, no? Sabi ko nga, ang dami kong sabi, di ba? Parang doon dapat mataas yung self-control mo eh, malakas yung self-control mo eh, kasi kahit saan ka lumingon, wari ko, andun yung casino eh, di ba? <laughs> Sabi ko nga, wag lang magkaroon ka ng mabigat-bigat na isipin eh, baka gawin mong option na maglibang ako sa casino. Tapos doon na magsisimula.
Sabi nga ni, ni Raul, no? Yung nakausap natin sa ano, dito sa uh, Universal Studios, sabi niya, kung may galit ka sa isang tao o kung may kaaway ka, ang gawin mo, turuan mo magsugal. Kasi sa pagsusugal, mga dre, talagang <laughs> sira, sira ang buhay mo, di ba? Sigurado talo ka eh. Kahit anong gawin mo eh. Sa kabuuan, mga dre, no, talagang sobrang, sobrang saya nung bakasyon na yon. One week, maiksi. Parang maiksi, mga dre, no? Pero yun lang talaga eh. Kasi pag lumampas pa ron, tagilid na eh. <laughs> Hindi pwedeng iwanan ng matagal yung trabaho, mga dre, no? Tsaka ganun din. Siyempre, para hindi ka rin masyado magastusan. Kasi gano'n naman, mahaba bakasyon mo, di ba? Wala kang kinikita, tapos nagagastusan ka. Ngayon, mas maganda ngayon, mga dre, no? Kasi nga, eto, kukuha na ako ng ano, ng Canadian passport. Yes! I made it! I made it! Di ba? Makakatuwa lang, mga dre, no? Na, ah, paano ba? Hindi, hindi pa masyadong nagsisink in sa akin. Wala pa akong Canadian passport eh. Tsaka, may dapat bang mag-sink in? Siguro, ang pinaka, pinakamalaking advantage na nakikita ko, mga dre, no, sa pagkakaroon ng Canadian passport is kung mahilig ka mag-travel, di ba, pabor na pabor, hindi mo na kailangan kumuha ng kung ano-anong visa. Karamihan, mga dre, no, karamihan sa bansang pupuntahan mo, hindi na kailangan ng visa. At para sa akin, yun yung isang malaking advantage nun. Ang disadvantage nun is pera, di ba? <laughs> Kung mahilig ka mag-travel, okay, kung wala kang pera, dapat hindi ka mahilig mag-travel. Ganun ba dapat? <laughs> Hindi, anyway, mga dre, no? Yun nga, hindi ko alam kung saan ako unang pupunta, no? Yung may Canadian passport na ako. Saan kaya mauna? Pero dream country ko, Japan, mga dre, no? Mulat mula nagkaisip ako, fascinated na ako sa, ano, sa, sa Japan. Dati may pinapanood ako nun sa channel na yun eh. Kumbaga, pinipicture nila yung, yung, yung Japan, mga dre, no, in general, yung culture nila. Tapos, parang dun ako nagka-idea na habang pinapanood ko siya, mga dre, no, sabi ko, sana, parang hinihiling ko ba na nagbablog yung reporter, yung ganon, maipakita niya yung actual na street, o kaya yung tindahan, kung paano bumibili yung mga tao, yung mga naglalakad, yung talagang normal na buhay sa araw-araw. Kaya, minsan pag nagbablog ako, mga dre, no, mapapansin nyo, hindi lang puro sa mukha ko nakatutok yung camera. Uh, parang ang gusto ko mangyari is makita nyo yung point of view ko, mga dre, no? Kung ano yung nilalakaran ko, kung ano yung nakikita ko, gusto ko nakikita nyo yun. Kaya ganun yung style ng pagbablog ko. At Yun. Sana kahit pa paano, mas nag-enjoy kayo, di ba? Kaysa, kaysa nakatutok lang sa mukha ko, salita ako ng salita, di ba?
Wait, we don't have to start the day yet.
Mas magandang magsasalita ako, nakikita nyo kung ano yung nakikita ko, di ba?
Just wanna stay, even if we run late.
Magulo yung vlog mga Dreno, pero maraming salamat sa inyong lahat.
This morning, let's take our time.
At titingnan ko mga Dreno kung saan tayo susunod na pupunta.
Everybody needs a break, like sometimes.
Sana samahan nyo uli ako. Maraming salamat at mag-iingat po kayo palagi at God bless.
Life, even just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.